Morning, morning mga kabayan. Bago natin intindihin yung ating mini garden dito sa may likod, magkape muna tayo. Ah, sarap ng kape. Coffee is life mga kabayan. Ang gagawin lang naman natin ngayon eh, magdidilig tayo ng halaman. Tapos, may kasama ng fertilizer. Tsaka, kahit nasa loob na ng apartment, may screen na, meron pa rin mga kulisap. Kaya, applyan natin ng fertilizer tsaka insecticide. Okay na mga kabayan. Umpisahan na natin. Simple lang naman eh. You know. Nakita nyo ba yung mga kabayan? Boom! May palaka sa ating pwesto. Ibig sabihin, may insekto. So nga pala mga kabayan, ito yung pinunla kong pakwan. Ayun oh. Siya yung mataba, siya yung natumba oh. Ayun. Wala lang, hindi pa natubo. Pero palabas na rin yun. Tatanim natin yan sa may gilid ng company. Ayan pa oh. Ang pagkakaiba doon sa binili natin ang palaya, ang palaya natin binili, matataba yung katawan, naman manipis. Tapos ito yung ating pipino dito sa apartment. Haba na. Yan yan. Ganun na. Tanglad. Ayan bunga, malaki na. Ayan. Pero hindi pa natin harvestin, papulahin muna natin ng konti. Tapos ito yung sinasabi ko ngayon na insekto, ayan oh. Oh, di ba? Ang gagawin lang natin dyan, sprayan natin. Ayan. Pero magdilig muna tayo. Ayan, ang ating tubig na may samong fertilizer. Haluin lang natin. Saka natin diligan. Ayan, oh, ang dami pa rin, oh. Eh, para lalo dumadami. Dagdagan natin ng timpla ng insecticide. Kaya natin na. Dilig na tayo, dilig. Natin patamain sa dahon. Hirap ng pwesto ko ah. Yan.
Ayan. Eh, nadali sa dahon. Delikado yan. Init pa naman to. Hindi pala to ano, triple 14. Iba-ibang composition na ito. Mas mataas sa triple 14. Okay. Maganda naman yung dahon. Yan. Ating ano, talong. Hugasan natin yung dahon ng ano, okra. Malagyan ng ano eh. Basa ng tubig. Oh. Dulo na, sa dulo, sa dulo. Yun. Ayan na. Paraos na tayo. Okay, tapos na pala ito. Ito na dito. Ito naman. Natutunaw na yung ating paper cup. Naman sa ating kale. Super kale. Huhugasan natin yung dahon. No? Delikado. Ano yun? Oops. Next. Nabutas na mga kabayan yung ano, paper cup natin. Paper cup natin ginagamit. Ayan. Pala may focus. Wala pa yung ano eh. Hindi ko alam kung ngayon darating yung pang-strap natin eh. Body strap. Pang vlog mga kabayan. Para hindi na tayo pahawak-hawak. Okay. Yun. Oops. Okay. Pero yan sa atin ang likod ko. Pause muna natin mga kabayan. Okay na. May bago na tayong pangsalok. Diretso na. Ano ba tayo? Ito. Pagkadilig natin ngayon, kinabukasan, didiligan naman natin ng tubig. Kumbaga, pagkakain niya, painumin natin ng tubig. Oops! Oops. Tulo. Yung sa ating Uy, kaya itong ating ampalaya gawa na hindi masyadong maarawan. Tapos yung panahon natin ngayon mga kabayan, maulan. Yung babae, ating tanglad at ang ating ayan, kinchay. Yung kinchay natin mga kabayan, nagamit ko na pala sa pansit. Nagpansit ako nung nakaraan. Ang matindi pa nito, pagka-spray ko ng umaga, naisipan ko magluto ng pansit. Ito nga pala. Naisip ko, parang delikado ah. So, ang ginawa ko, hinugasan ko ng tubig na may baking soda. Kinabahan nga ako eh. Baka malason tayo. Malason ako. Yan mga kabayan. Marami na siyang bunga. Timplahan natin ng ano to. Sprayan natin ng ano. Tapangan natin ng konti yung ano, gamot. Kita nyo yan mga kabayan. Bagong pasibulin. Ayan. Honeydew. Tanim natin sa pabrika. Pero pasibulin muna natin. Okay na mga kabayan. Ay, magano na. Tinapangan ko ng konti yung ano, timplada. Spray-spray natin. Ayan o. Lumarami, ayun o. Basta maubos kayo, lumarami kayo. Ano? Hindi na masyadong nakaka-apekto mga kabayan. Eh, ito, dami rito. Grabe. Sobra-sobra naman ang mga insekto. Ayan. Kita niya mga kabayan. Bulaklak yata yan eh. Yung ilalim mga kabayan. Spray natin. Yung baka may nakatago sa ilalim.
Napansin ko dito mga kabayan, oh, nanlambot siya nung diniligan ko ng ano, tubig na may fertilizer. Mukhang nasobrahan sa kain ah. Lang na konti lang naman yan. Dami niyang bulaklak. Pero pa isa-isa lang yung bunga. Gawa siguro ng hindi masyadong naaarawan. Ito na. Yung talong ang dami oh. Paliguan natin. Hindi na ano to, spray. Paligo na. Shower na, shower mga kabayan. Ito, sigurado marami to. You know, laglagan na. Mukhang mamumulaklak na rin yung ating talong oh. Ito, ayan. Mukhang mamumulaklak na. Siguro kung naaarawan niya ng 6 to 8 hours, baka marami-rami ang ano niya, maging bunga at bulaklak. Okay na mga kabayan. Yun lang ang pakita ko sa inyo ngayong vlog ko. Yan muna yung vlog natin ngayon. Kaya magsawang sumuporta sa Manalo Little Farm. Yan. Buhay Korea. Tayo sa apartment. Yan. At ang ating panahon, maulan. Yan labas ng apartment ko mga kabayan. Nandito na lang. Bye!
Okay, morning morning mga kabayan. Pagpatuloy na natin yung ating ginawa kahapon. Ang putik ngayon, no? Try natin tong na-order kong ano, body scrub. Pang vlog ba? Ayan. Nag-fertilize tayo ng ano, halaman na may dilig-dilig lang. Tapos ayan. Ayan, ihanda ko. Tadtad tayo ng gulay kahapon. Oops, lagay natin dito. Ayan. Tapos magdilig na tayo. Kasi tabo, tabo. Tabo. Tabo daw, oh, tabo. Ayan, oh. Pag pala diniligan mo, nanlalambot. May kasamang fertilizer. Kaya iwawash na natin. Wash natin. Lalambot siya. Ayan.
Yan yung diskarte ko. Nilalagyan ko ng ano, pinagbalatan ng gulay. Para tayong ano yung bang nasa gera. Mobile game. Ayan oh. Ito siya oh. Kahapon nakatayo yan. Ganyan. Nung diniligan ko, unti-unti natumba. Nanlambot. Wash natin sila, painumin. Yan ang sabi. Pagkatapos daw lagyan ng fertilizer, pakainin ng fertilizer, kinabukasan painumin. Kaya yan ang ginagawa natin ngayon. Painumin natin ng tubig. Wala yatang butas yun ah. Ayun na yung ano. Kita nyo ba? Yun oh. Hindi ko na maano kung tama rin ba yan o cherry. Nalimutan ko na. Saka na lang tayo mag-harvest. Mag-harvest tayo kapag medyo mapula-pula na itong ating ano, bunga. Ayan oh. Kada puno may bunga. Isang piraso. Bunga, bunga. Ito, wala tong bunga ito. Pero marami siyang bulaklak. Dilig na ba natin to? Nag-ano tayo ng buto ng ano. Dito, tinanim ko. Yan, yan. Dito. Buto ng ano. Buto ng dragon seed. Itong ating tanglad oh. May tubong iba. Ayan. Itong ating kinchay. Oops. Diligan natin to.
Mukhang hindi mabubuhay itong isa. Taba-taba pa naman. Ayan. Okay. Ito na ating ampalaya. Payatot. Ayan o. Okay. Yan lang mga kabayan. At ang takip ng ating ano. Ayan, ferment natin yan.